Hi everyone! I-share ko lang sa inyo guys itong aking neon pothos. Ayan. Sobrang ganda niya na guys. Ayan. Actually, ang bilis niya lumago. Lumagpas na rin siya sa kanyang cocopole. Kasi yan guys, kapag nahayaan natin lumagpas at hindi natin nalagyan ng cocopole, liliit guys yung dahon niya. Kaya tingnan nyo, from the start, lumiit yung dahon niya. And then palaki ng palaki kasi nga guys, malaking tulong talaga yung cocopole sa atin or sa mga plants natin. Ayan. Kaya naisipan ko na nga guys na palitan na lang para nga tuloy-tuloy na yung paglaki ng dahon niya. Kaya guys, kayo kung gusto nyo lumaki yung dahon ng mga plants nyo, lagyan nyo guys ng cocopole. Yung cocopole pala guys is DIY na gawa ko. Ayan. Ang gamit ko dyan guys is PVC. Kasi nga yung PVC is matibay talaga siya or lifetime. Ayan. Kasi kapag yung iba, pag nabibili mo is kahoy siya or kawayan. Ayan naman guys, kapag lagi mong nadidiligan is mabubulok siya. So, mas maganda talaga guys is PVC. So, gawa ko lang yan, DIY. Ayan, mahilig kasi ako guys mag-DIY. Mostly pag alam kong kaya ko naman siyang gawin. Ayan. So, nilagay na natin. Ito guys, medyo bitin yung ating coco rope. Ayan. Alam niyo ba guys, na yung coco rope, in-order ko lang din yan online. Ayan yung PVC, yung mga scrap-scrap lang yan na ginamit ko. Ayan. And then tatalian siya natin ng straw. Pero guys, yung pagtali natin is dapat hindi mahigpit para hindi masakal yung ating plants. Alam niyo ba guys, nangyari yan sa ibang plants ko. So, yung si Adansonii, nabablog yan before, sobrang lago niya. And then yung nangyari is parang nahigpitan ko. Cable tie yung gamit ko sa pagtali. Guys, nagtampo siya, namatay. Kaya yung ibang plants, ayaw talaga nilang sobrang higpit yung pagtatali. Kaya straw lang yung gamit ko dito guys. Sa inyo, pwede naman cable tie. Basta huwag lang siguro sobrang higpit. Since hindi ko nga siya lagi nagagamit, siguro nahigpitan ko. Ang nangyari guys, nagtampo yung plants ko. At ayun na nga, sayang talaga siya dahil malago na. So, mas gusto ko kasi guys is malago sa isang pot. At meron akong isa dito, papakita ko sa inyo. Dapat meron pa tayong isa kasi the more na mas malago, the more na mas maganda. Ito kasi guys, yung plants na to is kapag gumagapang, lalong lalaki yung dahon niya. Mostly sana kung sa pader. Ito guys, sinasabi ko, maliit pa nga siya. Kapag lumaki yan, sobrang lago na at mas maganda na siyang tingnan. So, pwede na siya nating i-display sa loob ng bahay, panregalo natin sa ating mga plantita na kaibigan, or pwede na rin siyang pangbenta. Ayan. O, diba guys, sobrang ganda ng dahon niya. Tali natin siya guys para sure na kapag lumago siya is aakyat siya doon sa kanyang cocopole. Kaya guys, yung sekreto talaga sa pagpapalaki ng dahon ng ating plants, cocopole or papagapangin nyo lang siya sa pader. After a month guys, doon nyo makikita na dahan-dahan siyang naging giant. Ayan. Ang gamit ko dito guys is more in soil lang. Ayan, maliit lang na pot para tamang-tama lang siya. Thank you. Bye.